Sina Dellinger, wala yun.
Wala yun, dose pares, wala. Ginger, ginagano ko lang yung mukha niya.
Pero, saka yung ano natin, kakosa natin, sumikat din yun.
<laughs>
Yung Herenoso Dungca alias Boss Kamatis, di ba?
Wala. Si Dungca, wala yun.
Si Herenoso Dungca.
Kita mo si Boy Ampil.
Oo, boy.
Talagang inalagaan natin, di ba, si Ampil?
Oo, malupit yun.
Hindi, mabait si Ampil, malupit, si Kamatis.
Hindi, malupit. Malupit sa, ano, sa, sa, lak, sa lakad.
Oo, hindi sa tao, magaling magdala.
Pero sa, ano, kaya, inabot ko yun si Boy sa four, Boy Ampil.
Oo. Dahil, oo.
seventy-three ko na ako nung.
seventy-three. Oh, tanan yun, oh.
Oh, lumaya ako, two thousand four. Straight ako.
Oo.
Wala akong laya.
Num number mo, ano, number mo?
Gis, Gis twenty-three zero zero.
Putang dayo.
Dance people, sir.
Sa isa, sa isa-isa ko.
<laughs> Oo.
Sa isa-isa.
Nauna ka sa akin eh.
<laughs> Oo. Sa isa-isa, dose ko. Tangin na yun.
Yung isa, namatay na rin eh. Namatay na rin. Maganda rin kasaysayan nun. Si, Bo, ano, si Buwang.
Si.
Si, ano, Buwang. Si Buwang.
Puno rin po. Tangin na yun.
Amadong Buwang.
Pinalo ko ng bulsa mo kayo nung nandun tayo.
Amadong Buwang.
Oo, yung sinasabi nila, bosyo.
Ah.
Hindi bosyo yung p***ing ina yan. Nahabol ko lang yan. Sabi ko, <laughs> Amadong Buwang.
Kasi kanya-kanyang ano eh.
Nahabol ko lang yan. Sabi ko, oh.
Kanya-kanyang panahon ng pagsikat eh.
Kasi yung Amadong Buwang, naging bosyo ng Sputnik sa uh, Muntinlupa. Siya nagdala nung ano, nung pangkat ng Sputnik, pangkalatan.
Pangkat na pangalatan.
Oo.
Di ba din may tirang siyete palabras yun?
Wala, hindi kasama sa city yun. Yun lang kasama siya doon kay ano, kay, kay Noli.
Ah, kay Noli, Pat kay Noli Patuga.
Yun lang, oo, doon lang siya kasama na ano.
Yung mabigat na kakosa natin yun, Noli, di ba?
Mm-mm. Patuga.
Magaling sa pang, sa bangkaw yun, oo.
Si Punsalan, oo.
Da, dating ano yun?
Wala naman talagang ibang siga, kundi si Noli.
Oo, si Punsalan.
Oo, Noli, Punsalan. Dating ex-army yun.
Panahon na.
Ang ganda ang katawan ng puta, ang galing sa bangkaw nun. Di ba, sa bangkaw?
Si Noli, bata lang, ano lang, pero ang gandang lalaki, no?
Oo.
Yung tatlo kayo, hindi kayo mananalo. Harapan, hindi kayo mananalo.
Oo, harapan. Sa matalasan, di tayo manala. Ang galing nun.
Oo, hindi kayo mananalo sa mga talasan.
Kasi dati siya naging ex-army. Pero kami mga Sputnik sa lahat, marami kami magagandang lalaki Sputnik. Walang pangit sa amin. Sa ilong namin, walang pangit sa amin, di ba?
Oo. Eh, siyempre.
Totoo lang. Ano, number one kami.
<laughs>
Si ano, Dellinger.
Mga bata!
Ah.
Dellinger, kilala mo. Kasi Guevara.
Putang ina, si Bulag.
Oo, oh,
Putang ina yun. Gigil na gigil ako sa hayop na yun.
ang ayaw ko lang nakakosa natin sa Dorsey Pares, si ano,
Oo. Sila pumapatay ng ano eh.
si Kitok, yung pinatay niya si Checker.
Sino? Si, nako, si, si, kakoro na, kalugar nito.
Oo, si Checker, dun sumama loob ko sa kanya.
Kito kabayo.
Kabayo. Pero patay na rin, inatake na.
Patay na.
Si Gurang, si Boy Luna, mga patay na.
Pero ikaw, buhay ka pa eh, no?
O siyempre, nagbabike ako, seventy pa lang ako.
<laughs> Uh, bata to sa lahat eh, no?
Matanda kayo sa akin.
Itong mga nandito kong tato, puro kakosa ko sa asunto.
Pare, nakita ko na.
seventy-two.
Kapal na mukha mo.
Oh.
Pupungin na mo, gago.
Sabi nga niya, seventy-seven ka na.
Oo.
Gago, malapit ka na tumanggap ng ten thousand.
<laughs> Si Lel, ano to?
Lelet.
Lelet.
Lelet Gabino Lim.
Ayan yung naging...
Anak ni Mayor Lim. Kakosa ko sa, sa asunto, nung may bibirin kami, sumabit siya sa akin. Oh, wala na rin si Lelet, patay na rin.
Ilan taon na po ba kayo tayo ngayon?
seventy-two.
<laughs>
ninety-seven na yan.
Ito, miski siya, magkasama kami nito ng hayop na to.
Ganyan ka na ta. Dadalang kita ng ano, kulay.
Muntinlupa, City Jail, magkasama kami nito. <laughs> Marami kami. May pangkat kami na ano, makakatata kami. Iba-iba kaming brigada.
Iba-ibang brigada, pero isa lang ang pangkat namin.
Iba-iba.
Number one, walang number two.
Pero isa na ano namin, number one.
Nung araw sa four ko nalagay.
Oh, pero pinaka ano natin, four. Sa lahat ako, nagtagal sa kanila. Ang tagal ko, trenta y dos ako. Pagdating mo doon, may pangkat kasi, may pangkat-pangkat kami.
Uh, may, may tatakan na ron.
Eh, sentensyado akong bitay, kanya walang maka, ano sa akin, walang makasaling na ano.
Alam mo sa ngayon kami, matatanda na kami, no, Jello, na sa mga kosa ko, mahal ko yan, kosa ko mahal.
<laughs> Oo. Oo. Saka naghahamon ako ng tirahan.
Ngayon,
Ay, na, sinama ko dito.
oo.
Ano mo?
Parehas pangalan nila'y pumailan lang, ngunit lahat ay naglaho, iniwang aral lang. Lahat ng ito'y bahagi ng duguang kasaysayan, mga alamat na nagkamali. Oh, mga alamat na nagturo,
Mga storya ng tattoo sa kalye.
matuto sa kanilang pagkakamali.